Kristian, magandang hapon po. Thank you for joining us.
Magandang hapon, marhay na hapon sa gabos.
Magandang hapon, Kristian.
Naririnig ba ako ng maayos? Nasa NCCA kami ngayon <laughs> at this time.
Ah, yes po.
May meeting.
Opo. So unang-una po sa lahat, paano ka nagsimula bilang isang translator? Pwede mo po bang ikwento sa amin yan?
Okay. Yung tunguhin ko bilang isang translator ay nagsimula doon sa pagtingin ko sa wikang ginagamit ko sa aking pagsusulat, sa wikang Bicol at sa wikang Rinconada. So natural sa Pilipinas, natural sa atin na may mga manunulat tayo na katulad ko na multilingual, na nagsusulat sa iba't ibang wika. Sa kaso ko, nakakapagsulat ako sa tatlong wika na natural lang na yung isang tula ko sa Bicol ay isasalin ko o bibigyang buhay ko sa wikang Filipino o vice versa, sa wikang Pilipino patungo sa wikang Bicol. Sa ganoong kalagayan ng pagiging isang multilingual na manunulat na hindi masasabi nating hindi ito kakaiba sa Pilipinas. Maraming katulad ko na nakakapag tawid sa iba't ibang wika natin. So, translation comes as natural as the air that we breathe.
Okay, so how did you end up po as a translator? Bakit po ito yung inyong napiling career?
Nagsimula ito noong may mga pakiramdam ako na kailangan kong tingnan o isulong ang limitasyon ng wikang isinusulat ko. Halimbawa, sa wikang Bicol ako nagsusulat o sa wikang Filipino, nakita ko na kapag nagsalin ako ng isang foreign title to our local language, na-extend nung pagsasalin yung sakop ng katutubong wika. So ibig sabihin, hindi na lang sina the usual manoy, manay na characters, kundi halimbawa nang sinalin ko si Franz Kafka, ang kanyang The Metamorphosis ay tungkol sa isang karakter na nagising na lamang isang araw na siya ay isang malaki ng insekto. Sa tingin ko, malaking puwang yung binigyang buhay mo o binigyang buhay mo yung character na yon na isinulat ng isang Czech, ng isang Hudyo, ethnically si Kafka ay Jewish, na nagsulat sa wikang Aleman na isinalin ko sa wikang Bicol, yung ganoong Yung ganoong pagtangkap, no? Si Gregor Samsa ay muling nagkaroon ng buhay sa wikang Bicol. Naisalin na rin ito sa wikang Filipino. So, nagkakaroon ng ibang buhay yung mga karakter. The foreign characters take a new lease of life in the works where we translate these pieces of literature to our languages. At ang pinakamahalaga doon, na-extend mo yung capacity, yung power ng lokal na wika na hindi lamang tungkol sa Bicol ang tema, kundi maaari din palang magsulat o magkaroon ng isang teksto na nasa wikang Bicol, pero yung mga karakter ay foreigner.
Maganda po yan.
Yung mga karakter ay hindi pa natin narinig na mga pangalan. So hindi lang yung mga tipikal na Mang Andoy, Aling Nena na karakter. Kapag nagsalin tayo ng ibang panitikan patungo sa wika natin, napapaunlad nito yung wikang katutubo. At the same time, pati yung foreign text, because literature is the lifeline of, or translation I mean, is the lifeline of literature. Mahalagang gawain ang pagsasalin. At na-realize ko ito dahil nga sa pagsusulat ko sa mga katutubong wika.
Okay, so ano naman po yung pinakamahirap po na parte sa pag-translate po nung isang libro? Pwede niyo po ba i-share sa amin yan?
Yung pinakamahirap sa gawain ng pagsasalin ay yung pagbubuo ng mundong yon na alam mong strange world yon na binubuhay mo sa katutubong wika. May kailangang nasa tono ka, no? Kailangang meron kang grasp doon sa source language patungo sa target language. Sa kaso ko, I do relay translation. Hindi naman ako nakakapag basa sa wikang Aleman na originally doon na isulat yung tula ni Rilke, yung kwento ni Kafka. At bakit ko isinalin na pwede naman nating basahin sa wikang Ingles dahil translated na itong mga world literature na ito sa wikang Ingles. Ang inspirasyon dito ay si Father Wilmer Tria na isa ring tagasalin na isa sa mga una niyang naisalin ay ang Little Prince mula rin sa Ingles. Dahil nananatili ang mga katutubong wika bilang wika ng nakararami. At kapag naisalin natin sa wikang katutubo, halimbawa sa Bicol o sa Rinconada, nagkakaroon ng access sa world literature, hindi lamang yung mga estudyante sa Ateneo na makakapag-aral ng Ingles, makakapag-aral ng Filipino, kundi napapaunlad natin yung wikang katutubo. Nabibigyan natin ng equal opportunity na basahin ang mga teksto, ang mga panitikan mula sa iba't ibang panig ng mundo sa katutubo nilang wika.
Mahirap yon dahil you always have to negotiate when you are translating literary text. At wala akong tiyak na example at this point na maalala dahil yung hirap siguro ng pagsasalin ay natutumbasan din ng kaligayahan kapag natapos na yung akdang maisalin. Meron ding ganong the pain and the suffering that you have to endure while translating a particular literary text is equalized or even made katanggap-tanggap na rin yung mga paghihirap na yon ng lugod at tuwa na mararamdaman mo kapag nairaos mo na o natapos mo na ang isang akdang pampanitikan at naisalin mo na nga ito sa ibang wika.
Ay, ang ganda. Okay, so Kristian, nagkakaroon po ba ng mga pagkakataon na mayroong mga nagiging pagkakamali sa pag-translate po ng libro? Paano po ba natin maiiwasan yung mga instances na ganito?
I think ako bilang tagasalin, given na yung pagkakamali o sabihin natin hindi pagkukulang, that translation will always be a work in progress. So hindi ibig sabihin na naisalin ko na ang isang teksto, hanggang doon na lang yon. There are several translations that will happen in the future. I just hope so, no? Na hindi tinutuldukan ng pagsasalin ang isang buhay ng panitikan. Ibig sabihin, it's a portal, it's an entry, it's an entrance. So, yeah, may mga pagkakamali, may mga pagkukulang, kaya nga mahalaga yung revision, mahalaga yung sunod na edisyon, at dapat maintindihan natin ito na translation does not mean it's the definitive text. Lagit laging may bagong buhay, lagit laging may bagong salin. So, hindi natatapos ang gawain ng pagsasalin. So, pag may pagkakamali, eh di iwasto sa sunod na edisyon at bahagi yon ng proseso na tinatanggap ko bilang tagasalin. Pero kailangan mo ring maging maingat, ano? Kailangan mo ring magkaroon ng certain discipline. Whether you're writing or you're translating, you have to observe a particular kind of discipline that will give you the chance to close read the text. So, hindi pwedeng burara ka rin, no? Kailangan mong maging maingat dahil ang gawain ng pagsasalin ay maselang gawain, ano? It's a very delicate task. Pag mali, kung obvious na mali, medyo hindi katanggap-tanggap rin 'yon. So, kaunting pag-iingat pa rin.
Okay. So masasabi niyo po ba na worth it po maging career ang pagiging translator, Kristian?
Kung sa tingin ko, the world needs more translators, no? At dahil nga dito sa Frankfurt Book Fair na kung saan magiging guest of honor tayo, nangangailangan tayo ng mga maraming Pilipino na maaaring makapagsalin ng mga akda natin patungo sa katutubong wika, mula sa katutubong wika patungo sa isa pang wika, maging sa wikang Filipino, wikang Ingles at iba pang foreign languages. And I think meron kasing technical at merong literary translation. Nasa literary translation tayo ngayon. So yung technical side nito, kailangan yon ng mundo sa kabila ng artificial intelligence, sa kabila ng mga available technologies sa atin na nagpapadali na ng gawain ng pagsasalin. I think yung literary translation, nandoon manggagaling yung pangangailangan mo na lumalim sa pag-unawa, sa karanasan, sa wikang pinagsasalinan mo o sa wikang pinagmumulan mo. So, binabanggit yung word na career. I think you can look at it as a career. But in my case, I look at it as some kind of a special vocation. Some kind of a special vocation na may ethical dimension ang gawain ng pagsasalin. Ibig sabihin, translation offers us certain doors para maging hospitable tayo na ang ating mga ang iba, ang foreigner, ang stranger ay kapwa-tao din natin. So, it expands our sense of humanity. We need more translators so that they will have new ideas of what a Filipino is. And we also need translators translating text to Philippine languages so as mabuksan din ang mundo natin, ang pananaw natin tungkol sa iba pang mga tao sa mundo. So ganoon ko nakikita ang aking task, ang aking gawain bilang tagasalin.
Okay po, maraming maraming salamat po, Kristian, for joining us today. Magandang hapon po. Talaga nga namang madami akong natutunan today about translation.